Hello, magandang araw uli sa ating lahat mga ka-J. Medyo <clears throat> excuse me. Matagal tayo nakapag-upload ng video natin sa ating channel kasi lumipat kami ng umalis na kami doon sa aming pinag-aarkilahan na pwesto. Ang ginawa lang namin ay bumalik kami sa dati. Sa bahay na lang kami gagawa ng mga pag-aayos ng mga appliances. Ngayon sa araw na ito mga ka-J, merong guitar amplifier dito mga ka-J na Fernandes ang kanyang ano. Ayan o. Wala siyang auxiliary mga ka-J. Ayan o. Wala siyang auxiliary. Pang guitar lang talaga ito mga ka-J or pang keyboard. Wala siyang auxiliary. Ang gagawin natin dito mga ka-J, sabi ng may-ari, palagyan daw niya ng auxiliary. Palagyan daw niya ng auxiliary, kaya gagawin natin ngayon mga ka-J. Ayan. Dito na lang sa likuran natin ilalagay yung input ng ano, audio input. Ayan. At mayroon pang isang problema na ito mga ka-J. Kaya nakakabit lagi itong kanyang guitar cord, oh. Ayan. Matigas, oh. Matigas bunutin yung kanyang jack. Ayan. Pag pilitan nating pihitin yan, bunutin, siguradong masisira itong jack na ito. Kasi matigas, oh. Matigas. Ano kayang problema nito? Kaya siguro baka kinalawang na sa loob ito. Kaya buksan na natin siya mga ka-J at umpisa na natin ang ating paggagawa. Ayan, ito na siya mga ka-J. Ayan. Ang liit ng kanyang parts. Yun ang ano, kanyang ano, oh. Ayan. Bakit ayaw mabunot? Siya. Ayan siya mga ka-J, oh. Gagawin natin siya, hindi natin pipilitin bunutin kasi baka maiwan yung ano dun sa loob. Ayan. Natanggal na, oh. Ayan, oh. Itong ano, oh. Sira na talaga siya.
Hindi siya ito maapektuhan yung kanyang mga linya sa loob. Pagkapipilitan natin pihitin. Gagawin natin dyan mga ka-J, ating tatanggalin yan. Tanggalin natin to mga ka-J para malaman natin kung ano ang problema nito. Bakit tumigas yung jack. Ayan. I-resolder muna natin. Tanggalin natin sa kinakabitan niya. Ito na siya mga ka-J, oh. Ay siya. Ayan. Bumalagbag yung kanyang ano, yung kanyang connector doon sa loob. Gagawin natin dito mga ka-J, itutulak lang natin to siya. Tulak lang natin ng maigi. At sa ganun ay ma-align siya. Dito natin okay, ayan mga ka-J. Ito na siya, oh. Itong kanyang ano, connector doon sa loob. Ang gagawin natin dito mga ka-J ay ayan. Ang gagawin natin dito, pipihitin na natin to yung kanyang ano. Ayan, oh. Ito ang nagpapahigpit ng ano, jack ng ating cord. Ito. Yeah. Ang gawin natin, pipihitin na natin siya.
Tanaw na ko kung makaya ba. Tanaw na ko makaya.
Okay na. Malambot na. Ang susunod natin gagawin mga ka-J, yung auxiliary naman ang ating gagawin. May nakuha na akong ano, input ng auxiliary. Ayan. Kinuha ko lang to sa mga scrap board ng TV.
Tatlo siya. Pero ang gagawin natin dito mga ka-J, yung dalawa lang ating magagamit dito. Pero pwede namang gagamitin na din natin to para kahit saan nila malagay yung cord, gagana pa rin. I-parallel na natin itong isa sa left or sa right kung saan magkatabi sila. At sa pinutol ko na rin yung ano, yung mga linya dito sa kanya para dito na tayo mag-direkta na tayo sa ano kanyang mga paa. Ayan. Ang pag-check ng ano mga ka-J sa kanyang left and right ay pwede rin namang i-actual natin. Sundot tayo dito at sa likuran. Pero mas maigi mga ka-J, lagyan natin ng ano, yung cord, RCA cord. Ayan. Yung ganito. Para kasi minsan mag-iiba yung linya. Pag walang ganito, hindi pa natin nalagyan ng jack. Minsan ito ang nagsiswitch. Pagtanggal natin, mawala na ang kanyang linya at sa kabila na lilipat. So ang importante, lagyan natin ng ano, ng jack para kung saan talaga ang linya niya, diyan natin lalagyan ng wire. Ayan. Okay, ito na mga ka-G. Bali yung dalawang input dito, i-jumper na lang natin sa ano, sa isang input. Kasi ang ating amplifier mga ka-G ay mono lang pala ito. Mono lang. Ito. Ang amplifier natin mono lang ito. Ayan o. Yung amplifier na yan mono. Kaya ang gagawin natin dito, imbis na dalawa ang ating left and right ang ating linya, gagawin na natin isang linya na lang. Pero para gagana pa rin isang ganito, kasi mahirap naman kung magtiwangwang yung isa, no?
Jinumper na lang natin dito mga ka-J, para kahit saan dito mailagay nila. Ayan. Tutunog pa rin. Kahit ito, kahit dito. Ayan. Kabaliktad. Tutunog pa rin. Para magagamit din nila. Kasi pangit naman na nakalagay dito sa likuran na walang gamit ang dalawa. Kaya jinumper na lang natin dito mga ka-J. Connect natin sa isang ano, naka-parallel siya. Naka-parallel sa left or sa right. Okay, at ito ang kanyang ground. Ngayon, ang ating gagawin natin dito mga ka-J, yung input, ilalagay natin sa, kasi walang ano ito, isa lang ang kanyang input, yung sa pinaka jack ng ano, ng keyboard jack input sa linya nito mga ka-J. Ito. Pwede rin naman natin ilagay doon sa pinaka volume ng ating ano, dito sa yung mga apaan ng mga volume, yung pinaka volume nito. Ayan o. Pwede rin natin ilagay dito sa kanyang ano, mga paa. Doon. Pero imbis na doon na natin ilalagay. Okay mga ka-G. Ayan, nakabit na natin yung ano, yung input ng audio input niya. Bali itong dalawa, tatlong ito mga ka-G, ay pareho lang ang kanyang trabaho, ang function niya. Puro ito left kasi isang channel lang naman pala itong ano niya, amplifier niya. Okay. Kaya isang channel din ang ating input. Pero gagamitin din natin yan. I-parallel lang natin itong mga ano, ang linya. Nilagyan ko rin ng volume para hindi sasabay yung para mayroon siyang pwede mong pahinaan, palakasan. Ayun. Ito ang sa kanyang sa loob. Ayan.
Sinabi ko kanina, isang linya lang ating isang linya lang siya. Ito kanyang ground. At ito ang kanyang input. Lagyan natin ng volume. Ayan. Doon natin ikinabit sa gilid ng paa ng ating volume. Ayan.
Pa, basta may tubig.
Okay. At ito ang pinaka-out niya, yung audio in. Ayan. Papasok sa volume. At ito ang kanyang out. So, papasok siya kanya sa ating amplifier. Doon sa pinaka-jack ng ating keyboard input. Ito. Nilagyan ko lang siya ng ano mga ka-G, no? Mga ng wire kasi masyadong maiksi kung dito natin ilalagay. So, dinugtungan na lang natin siya. Then, para hindi tayo mahirapan magkabit. At naglagay na rin ako ng ano, ng microphone input. Imbes na itong headphone na ito mga ka-G, input ng headphone out, speaker out ito para sa headphone. Kinonvert ko siya. Gagawin natin itong input ng microphone. Doon din natin ilalagay sa ayan, itong kanyang linya. Ayan ang linya niya, doon papasok ito sa mic in, sa input din ng ano, ng keyboard or sa electric guitar. Ayan ang kanyang ground. Ang kanyang ground, ito kanyang positive. Mamaya lagyan natin ito ng mic volume para kahit papano konting pwede ring pahinaan ang mic para hindi sasabay yung audio natin. Okay, kakabit natin dito mamaya pagka makabit na natin tong board sa kanyang chassis. Okay, yun lang mga ka-G, babalik lang tayo mamaya pagka ma-install natin ito. Ayan mga ka-G, nakabit na natin yung volume ng mic. Ito ang kanyang input sa ating volume. Then nilalabas siya dito. Then Kasi ang input ng keyboard. Ayan. I-redirect na natin dito. Ayan siya. Para dadaan din yung audio sa ating input. At ito ay sa ating ground. Ayan. Ground. Ito. Ayan ay i-set up na natin. Ibalik na natin ang kanyang cover. At subukan natin kung gagana ba ang ating ginagawa. Ayan, tunghayan natin mamaya mga ka-J. Okay, ayan mga ka-J, nakabit na natin lahat. At subukan natin lagyan ng ano, ng input audio in mula sa ating cellphone. Ayan. Ito. Pula at saka puti. Ayan, pwede rin sa dilaw. Ayan. Okay, i-switch on natin. Yo. Select natin.
Salamat. Subok na!
Margarita Mendoza Garcia, Barangay Mat.
Ayan, kanyang volume. Ayan.
Ako na ko syrup, naka-try na kayo go tungod sa stroke.
Ito ang volume niya. Ayan.
Okay.
Nakainom na siya.
Ito kanyang volume mga ka-J, oh.
Kuya, taon niya. Katong na siya. May na siya taon. Aptik na siya. Aptik na siya.
Okay.
Ayaw na siya modula niya. Nibuyag po ang iyang lawas.
Okay na yan.
Vitron Syrup, multi-product of RSP Trading.
Subukan naman natin yung ano, yung
Mapalit sa inyong suking butik.
mic na ginawa natin.
This song is brought to you by Jim's Coffee.
Itong mic plug.
Ang kape na may halong
Imbis na itong headphone ay sa headphone, ginawa natin para sa mic. Ayan. Plug in natin. Ayan. Ito. Ayan.
Namulat
Hello. Eh, volume natin.
isa pagkatapos ng ulan.
Hello, mic. Oh, hello.
Bagamat nakalipas na ang mga sandali.
Okay, mga Okay mga ka-J, yun lang at